Ang lala mo, Badoy. <laughs> Sabi niya, this game is not over. Nagsisimula pa lang daw. Anong not over? Eh may desisyon na po ang korte. Eh di umapila ka. Ah. Hmm. Ano sa tingin mo? Napakarami pang kaso etong si Badoy eh. So sa nakikita natin, mahirap ang buhay ng isang katulad ni Badoy. Um, walang katahimikan dahil pinili at ginusto niya yan. Dito po sa interview na ito, hindi na daw siya na-surprise. Alam na daw nila na ganito ang lalabas. Dahil sa kuno ay mga technicalities. Natalo daw sila doon sa mga technicalities na yan. Oo, sa tingin ko alam mo na ganito ang kalalabasan ng kasong ito dahil alam mo rin sa sarili mo na guilty ka. Alam nyo dalawa sa sarili nyo na nilapastangan nyo si Atom Araullo at ang kanyang family. Basta-basta lang kayo nagbibitaw ng pananalita. Basta-basta nyo lang babanatan yung mga tao na iniisip nyo ay kalaban ni Digong. Hindi naman talaga kalaban ng bayan. Ang nakikita ko dito, kalaban. Iniisip nyo kasi kalaban ni Duterte or ayaw kay Digong. Diba? Sabi nga ni Senator De Lima, kailangan managot ang mga katulad nitong dalawang ito dahil wala daw pakundangan kung magturo at gawing target ng paninira at karahasan ang sinuman. O, nakahanap kayo ng katapat. Dahil sabi nga ni, ni Atom Araullo, ito ay laban at tagumpay hindi lang ng sarili niya, kundi ng mga taong walang kakayahan para ipaglaban ang sarili nila kung sila ay nalagay sa ganitong sitwasyon din na itinuturo at basta na lang nire-red tag ng mga katulad na itong dalawang ito. Deserve. Sana, sana dumating pa ang patong-patong na karma sa inyo. Ang masaklap dito, alam niyo po, ang sabi dito ni dito sa interview na to, ang sabi na ng si Badoy, natalo daw ang buong Pilipinas dahil sa labang ito nila ni Atom. Tanga. Nanalo. Ang totoo, nanalo ang ating, ang buong sambayanan dahil dito. At kayong mga nasa kampon ng kadiliman ay hindi-hindi nasisikatan ng <laughs> araw. Parang linya yan sa isang movie, ano. Pero talaga ba? Ang lala mo ah. Sinabi niya dito na kuno ay natalo ang Pilipinas sa labang ito Pero patuloy sila daw, patuloy daw silang mag-represent sa buong bansa at sa taong bayan para labanan ang C P P N P A. Yan kasi ang kanilang pinagsisigawan lagi. Hindi nga, hindi na nga natin maubos maisip kung ano to, drama pa ba to, totoo pa ba to, wala nang bukang bibig kundi C P P N P A, etong litsugas na ito. Good luck.